Ate.
Hindi makaintindi to si Mama Marie. Gusto niya, siya lang yung laging princess. Imbis na nagtitiktok ako, paglilinisin pa ako.
Hindi mapigil ang maimbierna ni Mama Marie sa bagong episode ng Toro Family ngayong araw June twenty-nine. Matapos magbigay ito ng rules and regulations tungkol sa gagawin nila Mikay at Pai sa bahay upang hindi na umano dumagdag pa sa stress ni Mommy Oni. Paliwanag pa ni Mama Marie sa dalawa. Isa kasi umano sa problema nila ngayon ay nagsialisan di umano ang kanilang mga kasambahay. Kaya pinagsabihan niya di umano ni Mama Marie na kailangan na maglinis at maglaba ni Paye Galang at Mikay. Paliwanag naman ni Paye Galang, "Mama, ayaw ko rin pong maglaba. Imbis na itatrabaho na lang natin, maglalaba pa po tayo. Lalo na po pag sa umaga. Walang magpiprepare po ng pagkain namin. Kasi sobrang daming gawain po dito sa bahay. Hindi ko naman po mahahandle po lahat yon." Saad ni Marie, hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Ayaw ko nang magsalita ng hindi maganda. Kinokontrol ko pero yung kamay ko hindi na talaga kaya. Kaya binato ko yung mga baso. O sige, maglakad sila sa lapag ng may bobog. Tignan natin kung hindi sila magligpit. Hindi laging merong maaasahan sa bahay. Try lang naman. Ang dami agad sinasabi. Saad naman ni Pai. Hindi makaintindi ni Mama Marie. Gusto niya siya lang yung laging princess. Imbis na nagtitiktok ako, paglilinisin pa ako. Nagbasag pa ng baso. Paano kung nabobag ako? Ang ganda-ganda ng paa ko masusugatan? Ba't kailangan niyang magbasag? Hindi niya ako naiintindihan. Hindi nga uubra na wala tayong kasambahay. Imbis na ikikilos ko dito, mag-e-edit pa ako ng picture ko. Ngayon na nga lang ako nagka-cellphone. Naging emosyonal naman si Toni Fowler dahil sa naging issue ng kanyang editor. Matatandaang kamakailan ay dalawang oras na delay ang upload ng kanilang reality show. Dahil dito ay handa na umano si Toni na palitan na lang ang dating editor nila dahil ilang beses na umano niya itong sinabihan. Saad naman ng mga netizens, dito sa episode na ito naawa ako kay Toni. Parang pasan niya lahat ng problema kahit may sarili siyang problema. I wish you a happy pregnancy, Toni. Maging maayos sana yan hanggang makalabas si Tyrone. I always admire you dahil strong ka sa lahat ng problema. Kaya na-stress si Oni, real talk lang dahil talaga kay Vince. Di mo makitaan na handa na talaga sa responsibilidad. Parang di siniseryoso mga ganyan sitwasyon. Samantalang ibang asawa pag nagka-emergency ng ganyan nagkakumarat pang umalis or mag half day sa trabaho.